Good morning po mga kaibigan, welcome back muli sa ating channel JCT Moto. At ilang linggo din tayong hindi nakapag-vlog dahil gawa ng kabisihan natin. So ngayong araw, sarap natin ang ating Raider 150 2022 model. So napakabata pang Raider na ito. O yun oh, bagong bago. So ngayon po ay susubukan natin siya, iti-test drive natin. At tignan natin kung anong performance meron ang Raider na masyadong viral ngayon. <laughs> So ayun po, at samahan niyo po ako. Maraming salamat po. So paandarin na po natin ang Raider natin. Naka-telemetric na siya. Pula na ang kanyang gauge, 13,000 ng odo. So batang bata pa po. Itong Raider po na ito, 2022 model, January acquired. Binibenta rin po natin ito sa halagang 90,000 lamang. So ayan po. Napakabago pa talaga. Maliban dito, medyo nag-fade na siya, pero all in all, wala namang problema sa bike. Very good condition. Kaka-change oil lang din natin. SOP kasi natin pag bagong kuha natin ang motor ay chine-change oil po natin para sigurado po na safe ang unit at walang sakit sa ulo ang buyer. So ayun po. At maganda, oh. Maganda ang tunog ng Raider. Actually, ikalawang Raider ko ito. Ang una kong Raider, yung sa kapatid ko ay 2014 ata yun. Carb type pa. So malakas kumain ng gasolina, parang R3 kumain ng gasolina. Pero itong mga FI ngayon ay matipid daw. Ang ganda ng tunog. So ayun po, stock exhaust siya. At tayo na po, subukan natin. Tingnan natin kung gaano kalakas ang Raider. Masyadong nagba-viral ngayon dahil kay Boss Red. <laughs> Kung ano-ano ina-upload ni Boss Red ay nagba-viral. Wow, maganda oh. Magaan. Madaling iliko-liko, madaling isingit-singit. Kaya lang <laughs> 60 pa lang ay nagte-third gear na tayo. Short ang gearing niya. Pero normal naman sa mga lower displacement bike. Pero mabilis yung marangkada ha. Oh, malakas. <laughs> Masarap gamitin, magaan, napakagaan talaga. Kaya lang ang braking power ay hindi katulad ng mga higher displacement na talagang malakas ang brake. Ito, makakatulong dito ay dapat marunong ka mag engine brake.
Oh, you know. Second gear. Nasa Catalunan Grande po tayo. Masarap pala dalahin ang Raider na 2022, makabagong Raider. Magaan, digital. Yung dati nating Raider, carb type ay analog pa yung gauge niya. Ito ay digital na. Wow! Third gear. Ano kaya yung sagad ng third gear? <laughs> Aabot kaya ng 100 itong third gear. Engine brake, liko tayo sa kaliwa. Oo, wag lang <laughs> masyadong magbanking dahil manipis ang gulong ng Raider, maliit. Hindi katulad ng mga malalaking motor na malapad. You know? Third gear. Nahirapan siyang umakyat ng 100. Ayun na, umabot ng 100 ng third gear. Fourth gear, 100. Dahan-dahan tayo dahil nakakatakot. <laughs> Hindi ganun kalakas ang brake. Wow, Raider. Ang sarap gamitin ng Raider ah. Kaya pala maraming nahuhumaling sa Raider. <laughs> Oh, masarap oh. Kaya lang maliit sa akin. Ang height ko po ay 5'8". At medyo mababa sa akin ang Raider. Oh, masarap patakbuhin, magaan. Pwede, pwede na pang daily commute. Raider 150 or 155 ito? Ano, 150. Ang 155 yung Sniper. Meron din po tayong Sniper sa bahay, 2023 model. May Aerox tayo na 2023 model. At may Honda Beat tayo na 2021 model. At yung ating MT-09. So lahat po ng unit na yun ay ibinebenta po natin. Later, pag na-detail natin yung ibang motor ay i-upload din natin. Ngayon, ito muna ang nalinis ko ang Raider, kaya ito muna ang gawa natin ng vlog. Magaan, no? Masarap dalhin. Magaan. Maganda ang tunog niya. Mas gusto ko ang stock exhaust. Hindi bulahaw. Walang kapitbahay na magagalit.
Nasa bypass Mintal na po tayo. Oh, napakagaan. Raider 150. <laughs> Uy, masarap i-banking-banking. Wow. Maganda, maganda. Maganda siyang gamitin, magaan. Oh, parang laruan lang. <laughs> Parang laruan ng Raider. Ang sarap dalahin. Oh, ang sarap dalahin. Yung mga sikat na motovlogger na pinapalo natin tulad nila Boss Red, na Boss Big Vlog, si Red Sweet ay nagre-Raider na rin. <laughs> Kaya lumalakas na naman ang sales ng Raider ngayon. Pero sino kaya sa kanilang dalawa ng sniper ang totoong Underbone King? <laughs> Pag na-detail natin yung sniper natin ay gawan din natin ng vlog. Pero maganda talaga dalhin ng Raider. Oh, magaan. Normally, magaan talaga dahil maliit na motor. Ah, masarap gamitin. Dati pangarap ko lang makabili ng ganitong motor, magkaroon ng ganitong motor na Raider. Sabi ko sa sarili ko, magka-Raider na ako ay sobrang happy na, happy happy na. Hindi natin sukat akalain na makakabili tayo ng mga motor na mas power. Ayun o, nasa Mintal po tayo. Ikot lang tayo ng Mintal at balik na ng Catalunan Grande. Dito lang ako madalas mag-ikot dahil hindi masyadong matraffic. <laughs> Pag-iikot tayo ng downtown ay hindi rin tayo mag-enjoy. Sobrang init, mausok, matraffic. Sarap dalhin. Wow. So, stoplight. Ay, dito pala tayo, magkaliwa pala tayo.
So mga kaibigan, all in all, maganda ang motor. So recommended siya, lalo na mas bagay ito sa mga binata, mga 20, early 20s. Sa akin ay hindi na bagay <laughs> dahil nasa, alam nyo na, may edad na tayo. So, pero maganda talaga ang motor na ito. Promise. Maganda ang tunog niya, maganda ang stock exhaust. Masarap pakinggan. Mas gusto ko siya pakinggan. You know, very condition ng motor. Sobrang bago. No? Tingnan niyo yung gulong, may buhok pa. May buhok pa ang gulong. So talagang napakabago pa. So usually, normally, mga ganito, part na ito, nagpe-fade dahil nahawakan, kakapunas. Pero other than that, wala namang issue. You know, maganda. Pearl white, pearl white, akala ko white lang siya, pearl white pala. Sumisidlak-sidlak pa. Mamaya ikutan natin ulit ang motor. Pwede na ba mag-left? Ay, hindi pa. Doon na lang tayo sa may Petron mag-left. Hindi pa pala pwede. Dito tayo sa may Petron mag-left. Raider 150, Suzuki Raider 150. I highly suggest sa mga early 20s na bago pa sa pagmumotor. Oh, check natin, baka may tatawid. Oh, ayun po ha. Pagpapasok kayo ng intersection ay silipin nyo po ng maigi bago kayo papasok dahil ganyan, baka may tatawid at mabubulaga kayo. Uy, <laughs> malapit mamatay yung makina, nakasegunda pala, akala ko nakapremera. Malakas yung umarangkada. Ah, okay ah, panalo. Mababa lang talaga siya sa akin. Oh, parang laruan siya oh. Sarap dalahin. <laughs> Very nimble. Ah, ayan po. Ah, sarap. Parang laruan lang ang dala mo. Bagay ito sa mga katawan na maliit, balingkinitan, regardless anong height. Pero sa akin na may kalakihan, nasa 86 kilos ako. So hindi masyadong kaya yung tignan. <laughs> Lalo na sa mga 90 kilos above. So much better ay kukuha kayo na mas malaki-laki motor.
Pero kung trip nyo naman talaga ang Raider ay huwag nyo nang pansinin anong sasabihin ng mga tao sa inyo. Importante, nag-e-enjoy kayo. Mahal yung motor nyo. Gusto mo ang dinadala mong motor. Balik na po tayo. Tambay tayo sa may bukuhan at mag-walk through tayo. Walk around sa Raider 150. Yeah, Buko Juice, bukuhan. Kaya lang parang may halong tap water. <laughs> So, hindi ako sigurado. So, dito na lang tayo sa malilim. Kuta natin dito. Primera. Neutral. Ayun po. Sarap ng motor na ito. Ang ganda ng experience natin. So, center stand natin para mas magandang tignan. So, yan po ang Raider 150 2022 model natin. So, binibenta po natin yan sa halagang 90,000 lamang. So, kaya po kung interesado po kayo sa motor na ito ay mag-PM lang po kayo sa akin. At available din to sa marketplace. Ipopost din natin sa marketplace. Napakabata pa ng motor na ito. Bagong bago talaga. Ano? Ang gulong niya may buhok pa. May mga buhok pa ang gulong. Talagang bagong bago. Naka LED na siya. Ang turn signal niya ay, asan ang turn signal? Ah, integrated siya. Integrated pala ang turn signal nito. Ayun oh. Oh, bulb pa siya. Ewan ko lang sa gitna. Ah, bulb din sa gitna. So yung front light lang, headlamp ang LED. So ayan po, LED. So maganda, magandang magandang motor. So yan po, mga kaibigan, maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin sa araw na ito. Thank you very much po at see you on the next vlog. Paalam! Open! <laughs> Ay, ba't baka kanan din ito siya? Sayang ang hataw natin. <laughs> Menor, may umikot. <laughs> So, ayan po, maraming salamat. Thank you very much. Paalam.